hawak na po natin si Pastor Kibuloy, si uh, Jacqueline na uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes Nakuha po natin yung custody po nila around 5.30 uh, this afternoon at mga bandang 6.30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Dabao at uh, papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Uh, lumapag po sila ang uh, C-130 lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakakating po sila dito sa Villamor na around 8.30 ng gabi at nakakating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9.10 ng gabi po. Sa so, ngayon po ay nag undergo po sila ng uh, booking process kasama na po yung fingerprint at mugshot at at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination. At uh, nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum. Nang within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negosasyon So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP. Maraming salamat po. Sa loob po po. Ba ng, ano sila, sa loob ng Freedom of uh, Jesus Christ, sumuko uh, o oh, doon po, doon po mismo sumuko? Yes po. Apo. Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha. Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodia Center, ano magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari? Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po, yun lamang ma po. Ma'am, ma'am, ma susunod na mangyayari po. Uh, ongoing po yung processing po ngayon dahil uh, limang katao po yan, sabay-sabay uh, po silang uh, binubuking po ngayon at uh, na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po sila ng uh, kondisyon although some of them uh, based po doon sa medical examination po medyo Taas po yung BP. but other than that okay naman po sila at tuloy-tuloy uh, po yung uh, processing ko ngayon. Mang which case po sila na binuking po kanina? Lahat po ng kaso at uh, diyan din po nangyari pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay uh, isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po tatlong kaso po ito, uh, yung kay Pastor kibuloy po, yung child abuse po, yung uh, uh, sexual abuse at yung pong uh, uh, qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakakapa po ang kanilang abogado po at uh, pagkatapos po noon ay uh, binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda rights at mga kakapatan po at Uh, pagkatapos po noon ay tuloy-tuloy uh, uh, na po yung ginawang proseso, ongoing po yung proseso po. Mapalig na po na na kanina? Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negosyasyon, ang uh, PNP na kinatawan po ng uh, ng intelligence group at isa pinagtulungan po ito that uh, led to the uh, peaceful surrender ko ni Pastor Kibuloy at apat pa at uh, papasalamat po tayo doon sa naging uh, naging mapayapa po nga at least nitong uh, proseso po na ito. I'm sorry, I'm I don't have uh, at liberty to reveal that. Ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng PNP po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na i-return -re po yung mga wakan sa pares doon po sa mga issuing courts. Particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong na isang pa po natin sa Davao at doon naman po sa RTC 159 po. Ma'am, po, po underground, ma'am. Wala pong underground. I don't have eh ano, I don't have any information on that po. Mas importante yung... po ay nasa nasa atin na po yung uh, mga pinaghahanap po. Na um, lang ba yung room na ano? Na, can you give us kung merong aircon, meron ko pa. Ah, wala pa po. Hindi ko pa po nakikita kung saan saan po sila ng uh, kwarto po. Madidinene okay. ba ta? Uh, meron na po ng plano dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation, ay uh, pinagplanuhan na rin po kung saan-saan po silang mga selda po mapupunta. But, um, magbibigay po kami ng additional details uh, as we go, as Pero, we go along. Po, definitely ano makakahiwalay sila. Makakahiwalay sila. Most likely. Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad sa plano, ma'am? Well, uh, as to the operational details and planning, uh, antayin na lang po natin na uh, pagpapatapusin lang po na natin yung proseso po. What's important is, uh, we just would like to confirm po na nasa din na po ng PNP, sinang Pastor Kibuloy at iba pa. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po.